Magandang araw! Dahil natapos na nga tayo sa mga kailangan gawin doon sa kusina, ay dito naman nga tayo sa sala. Plano na nga sana naming ibalik yung T V console na D I Y nga rin dati ng Tatay Rick nyo. Kaya naman eto, maaga na nga kaming nagsimula. Gustong gusto ko na rin kasi talagang maayos dito sa sala. Kaya naman sabi ko kay tatay, habang wala nga siyang pasok ay ayusin na namin to. Kung natatandaan nyo nga, eto pa yung T V console, T V rack or hanging shelves kung tawagin na ginawa nga ni tatay dati galing dun sa aming kama na nandun sa maliit na kwarto. Tapos eto naman yung ating D I Y sliding door na talaga namang sobrang nagustuhan ng lahat at ang dami talagang nagtatanong kung paano nga daw nagawa. Kapal na klase nga lang po yan ng plywood, tapos nilagyan nga lang namin niya ng mga ganitong P V C panel at buti na lang talaga hindi yan masyadong dinikit ni tatay, kaya eto madali lang namin silang naalis at hindi naman nasira. Tapos ayan, ganito naman yung itsura niya sa likod na meron mga bearing at eto nga po yung reason kung bakit siya nag-i-slide. Dahil wala na nga kaming paglalagyan sa kanya, ay eto na nga lang yung naisipan namin gamitin para dito sa likod ng bawat steps ng hagdan at iharang. Hindi ko na nga masyadong nakunan kung paano nga yan nailagay ni tatay isa-isa dyan kasi hinatid ko pa nga si Val sa school. But anyway, eto na nga yung naging itsura niya at malinis ng tignan. Medyo matagal nga daw bago gawin itong hanging shelves dito sa sala at kulang pa nga rin daw kami sa mga materials na kailangan gamitin. Kaya naman eto, naglagay na nga lang muna kami ng vinyl dito sa hagdan. Unang plano kasi talaga namin dyan ay wood planks nga yung ilagay dito sa bawat steps ng hagdan. Kaya lang mukhang hanggang plano na lang muna siya kasi medyo may kamahalan pala yon at etong vinyl na nga lang muna pang samantagal. Okay na rin naman to at maganda na rin naman siyang tignan. But anyway, eto, tinry pala namin siyang ilagay ng walang adhesive at hindi nga siya masyadong dumikit kasi medyo rough nga itong aming hagdan. Kaya naman eto, gumamit nga kami ng ganitong adhesive at hindi ko lang po sure kung advisable bang ilagay itong mga vinyl sa sobrang rough na surface kasi baka mamaya ay umangat lang siya at mas kailangan ninyo na mas madaming adhesive. Simula na ngang maglagay si tatay dyan at dalawang peraso nga yung nilalagay niya sa bawat steps at etong kulay pala yung napili namin para bumagay nga dun sa ilalagay naming console. Din nga yung naisipan naming kulay na ilagay dito sa taas sa may kwarto pero hindi ko lang sure kung kailan nga natin masisimulan yon kasi alam nyo naman ang dami pa nga natin kailangan gawin dito sa baba. Anyway, medyo late na nga rin pala yan kasi pagkatapos nga niyang gawin yung takip ng likod ng bawat steps ng hagdan, eh, nagtrabaho nga muna ulit kami ng pag-e-edit at pagbo-voice over. Okay lang naman daw sabi ng tatay nyo kasi alam nyo naman napakasipag talaga niyan at mabilis lang din naman niya itong natapos kasi alam nyo naman maliit lang naman tong hagdan natin at At iilang steps nga lang din to. Kaya naman ayan, mga ilang minutes nga lang din na natapos na rin niya yung paglalagay ng mga vinyl dito sa hagdan at nakakatuwa naman kasi malinis na siyang tignan. O, diba, iba rin talaga yung nagagawang ganda nito mga vinyl sa bahay natin at sana matuwa kayo kasi sa wakas naharangan na nga natin itong likod ng bawat steps ng hagdan. At pagpasensyahan nyo na, mukhang sa susunod na nga lang natin maikakabit itong hanging shelves dito sa sala. At eto na nga lang po muna ulit for today's mini vlog. At ayun lang, salamat!